Hi guys! Good morning! My God! Eto, papunta kami ng mall. Of course, ang aking driver, ang aking aswang, William McLean. Ayan. We are on our way to the mall para bumili ng mga kailangan niya kasi nga uuwi nga ang person. Diba? Bibili siya ng mga kailangan niya para madala niya sa eroplano. Para pag uwi niya, mayroon siyang mga gamit doon kasi hindi nga niya ako kasama. Ayan, iiwanan niya muna ang person. Oh my God. Ayan, sabi niya sa akin, kumain muna tayo at nagugutom daw siya. As usual, my favorite drink, ayan, mocha frappe with double chocolate and coffee. Siya naman ay mocha, bacon and egg, at saka scrambled sa kanya, crispy bacon. Ako naman, almost the same, kaya lang sunny side up ang aking paborito. O diba? O ayan. Pagkatapos, diretso na kami ng airport. Oh my God. Grabe, ang bilis ng pangyayari. From the mall, park, sa ano, airport, tapos sa airport kaagad. Kaya lang, matagal pa yata yung aming ano, check-in na dumating kami ng super early. Kaya sabi sa akin, mag-breakfast ulit kaya tayo. Charot! Sobra! Kakakain lang kain na naman. Double breakfast ang person. Oh my God! Diyos ko tayo, bayaran na naman. Charot lang. Oh my God. Kayo, huwag kayong magpapadala kaagad sa mga chika. Thanks. Okay. Mga kacharutan lang yan. Ayan. Ayan, of course, doon na naman kami kumain kung saan ang nagde-deliver ang robot. Ayan, di ko na nakita kung saan napunta yung robot. Basta nag-deliver siya ng inumin namin. At saka, yung food namin, robot din ang nag-deliver. Kalimutan ko na rin yung pangalan ng robot. Kasi, ewan ko ba. Ayan, pagkatapos, sabi sa akin, eh, sige, maupo na tayo dun sa lounge. Kasi, mag-aantay na lang kami ng check-in. Sabi ko, okay. Eh, syempre, sad naman ang person. Kasi nga, aalis na siya. Iiwanan na ang person. Oh my God. After 16 years, iiwanan na na ako. Ayun, nag-decide na nga siya. Sige, pwede na tayong mag-check-in. Ayun. Ihatid ko na siya dun sa baba para maka-check-in na siya. Para diretso na sa duty free, of course. Tingin-tingin, tingin-tingin. Hanggang napunta sa perfume. From the, ano, hard liquor, napunta kami sa perfume. Ayun, kasi addicted siya sa, ano, Dior. Bumili na naman ng Sport Dior. Ayun, 200 yata yun. $200 kaagad ang Nakaltas sa aming cash. Charot! Pagkatapos, ayun, hindi na niya mahintay. Hintay ng hintay, tingin ng tingin sa window doon sa mga eroplano kung saan siya sasakay. Qantas Airlines, Virgin Airlines, Delta Airlines, Canadian Airlines. Ayan, so excited. Tingnan mo ang mukha niya. My God, di mo maipinta. Super excited, super saya. Ganun pala talaga ang feeling ng uuwi ka. Pero deep inside, nalulungkot yan dahil iiwanan niya ako. Charot lang, guys. Ayan. Ayan, sabi sa akin, picturean mo uli yung mga eroplano doon para maano ng mga follower mo kung saan tayo sasakay. Tayo! Isinali ako, di naman ako kasali. Ayun, guys. Ayun. Sabi sa akin, halika na, ihatid mo na ako sa pintuan ng eroplano kasi nare-red, nag-check-in down, check-in call na daw. Ayun, guys, sasakay na ang person. Boarding na! Boarding na! Ayan, magbababay na si William sa akin. Bye na, sabi sa akin, bye. Ayun. Pero hindi siya pumayag na iwanan niya ako doon. Sabi niya, halika na, may ticket ka. Charot! <laughs> Ayun, di nakaupo na din ang person. Biglang naantok ang isa. Paano naman kasi hindi aantokin? Dalawang beses nag-breakfast. Ganyan guys, pag kumain ng tao at busog, talagang after that ay ano ka, aantokin ka. O diba? Ayan guys. Welcome to Canadian Air! Saan kami pupunta? Hawaii. O diba? Pupunta kami ng Hawaii, dadaan ng US. Tapos dediretso kami sa Vancouver. O diba? Welcome to Canada. Charot lang, hindi pa yan ang final destination namin, guys. Pupunta kami sa Alaska. Charot! Grabe naman yan. Breakfast uli. Kakakain lang namin, binigyan na naman kami ng pagkain. Oh my God. Ako talaga, hindi ako mahilig kumain pag nasa eroplano kasi ayoko nang tayo ka ng tayo para umihi, tayo ka ng tayo para sumae. Charot! Ayan. Tapos tayo ka ng tayo para ewan ko ba. Basta hindi ako mahilig uminom at hindi ako mahilig kumain pag nasa eroplano. Pero kailangan mong kumain kasi